Hi! Nasa evacuation center kami ngayon. Kami ay binaha. Pero kahit binaha, masaya pa rin. Ayan. Ayan. Kami ay binaha. Kami ay sinalanta ng bagyong Carina. Sige, halika. Oh.
Magdaga.
Yung dalawang batang makulit, oh. Ayan, nakahanap si Ezekiel ng kalaro, oh. Solo, solo room kami dito, oh, guys.
May maggaga.
Ito ang aming napuntahan na evacuation. Ito ang aming mga kagamitan, guys, na dala-dala sa evacuation. Ito, oh, yan. Konti lang yung dala namin. Yung ibang gamit namin ay nandun sa bahay ng kapitbahay namin. Uh, basang-basa ako kanina. Nagpalit, pero nagpalit na ako ng damit ngayon. Nabasa ako kanina kasi lakas ng ulan tapos kung saan saan kami napunta. Ayan, mga ano. Dito kami matutulog ngayon. Papalipas ng gabi. <laughs> Magka-carton muna kami tapos bukas na kami umaga uuwi. May binigay sa amin na green card. Ito ay pagkakukuha kami ng pagkain. Papakita lang to. Tapos naka, nakalagay siya kung ilan ang member ng family para yun ang pagkain na bibigay sa inyo. <clears throat>
No, no, wag ka.
Ay!
Pasok dito.
Wala, wala, wala. Pasok doon, hulihin ka ng pulis.
Sige, may stick na dyan. Sige, hindi na dito pasok, ha?
Ay, naalis na yung mama mo. Hindi ka na. Pasok na doon.
Saan na ba siya ba? Ito.
Ito po guys, yung labas ng school ng evacuation. Malawak po yan. Doon po, marami pang tao doon. Tapos meron din po dito, pwede ka maghugas ng kamay. Ayan.
Bahay ito eh.
Kanina pa yung nangungulit, oh. Nangungulit.
Nakalat mo.
Ha?
Nakalat.
Nakalat mo, Bi.
Diyan po muna kami kakain sa takip ng rice cooker.
Ganun talaga pag nabinagyuhan.
Kaya wala po kaming plato.
Alam mo yung plato natin, lumutang. Hindi na ba, hindi noon. Hindi ko na, hindi ko na pinag-alaman para pababa siya.
Yung plato natin ba?
Hmm.
Alin yung lagayan?
Pumunta ka ba doon? Sa inyo, bahay mo ngayon?
Oh, kinuha ko yung bike eh. Papasok ako, magbabike lang ako.
Pero dapat nilaki mo yung pintuan.
Nakasara yung bintana doon, Papa.
Ang pintuan dapat sinarado mo kasi para di lumabas yung gamit.
Kinarado. Hmm.
Oo.
Kinarado yun. Kinarado.
Yung sa C R lang siguradong magsilabasan.
Mm-hmm.
Nasa na yun.
Di bali, maglutang-lutang sila. Basta doon lang sila.
Hayaan mo na yan.
Mm.
Huwag maglabasan yun.
Naglanguyan yung mga gamit namin.
Basta tayo, safety na tayo dito. Bahala na yan. Order namin.
Diba
Ano? Ay. Sira yung sinabi ko ano. Ano kasi sira sa ito ano?
<laughs> Pero anong ulam nyo? Ay, ba?
Ako, ako, hindi na wala na sa, hindi na meron mo energy.
Yung ulam pala ko, yun. Ano ba yun? Yan yung ata yun.
Hindi. Kay ate yun.
Ano ba yun? Ha?
Alam mo nino ko.
Ayun yung ata yun eh. Ano ba yun doon?
Hindi ko na lang yun, no?
Punta mo nga siya. Punta ko mo yun. Kunin mo na lang. Yung kanin. Baka yung yun.
Kanina yung binibigay sa'yo yan?
Alin? Alin?
Binili mo ba itong ulam?
Ay, yan nga. Kayuyok nga yan.
Ulam na may kanin, sige kaya.
Yan nga, kayuyok nga yan.
Kain na lang, oh.
Mangukad na lang ako mamaya.
Ang sobrang Tagalog ko, no?
Pag naluto.
Kaldereta.
Si Gretchen, nagtanong siya, kung may, may bigay mo ba daw?
Kanina umaga ko pa binili.
Ano sabi ito ha? Huwag kayo mag-iwan ng ano ito. Kasi,
Galitan tayo.
hanapin pati tayo. May pangalan yun eh.
Maglinis.
Nakakahiya.
Maglinis naman yun.
Hmm.
Hindi, alam naman ni ate kanina yung
May pangalan pati tayo doon.
saka yung principal, alam na, saka yung
Nakakahiya pati.
Hindi kami nagpag-ibas doon. Sabi na ko doon. Kaya nga ano doon, huwag may pantay sabi ng pulis. Hindi ko pasok ako.
Ah.
Ano sabi ko?
Sikel.
Ano sabi ko doon? Pasok ako.
Pasok ko. Pasok po.
Sky, Sky.
Nandun naman po yung pamilya ko.
Upo na, baby, upo. Para, inabot na yun kasi.
Sky,
Iyan ang sabi ng ano, basta daw may maiwan na isa sa bahay. Ang gusto nyo, may magbantay ng bahay nyo, may maiwan na isa. Gusto. Pero hindi pwedeng lahat nandun, tapos eh, nakalista.
Di ah. Di na sa mga.
Ano naman mawawala doon, wala naman mawawala.
Hi.
Si asawa ko nga, di man matutulog kasi baka daw may magnakaw. Eh, meron naman palang kapitbahay dun eh. Di wala yung papasok doon.
Wala. Parang di yun ah.
Eh kaso kapitbahay niya yung magnanakaw.
Eh, <laughs> hindi kasi kahit ano, hindi naman nagamit.
Hmm.
Mamaya wala na tayong mga ano doon.
Binenta na pala lahat ano.
Wala namang ano doon.
Marami na binta doon. Mga trapal, mga gas.
Ay, oo, oo nga.
Gas yung ano.
Mahirap dati ko na.
Oo nga, maraming pwedeng maging pera doon.
Bawal di magdala ito ng sobrahan.
Rice cooker.
Bawal na ito magdala ng sobrahan.
Oo. Upo na anak ko. Upo na.
May magdala na tayo doon, inumpis ka.
Dami ah.
O, dito muna si Mama.
Pinumpis ka?
Hmm.
Huwag mo apakan anak.
Bawal daw.
Huwag mo apakan sa mabigat ka.
Hindi lang natin.
Kasi na. Kasi ko ko ko. Nakakaisip man ko talaga kung mag-isip talaga.
Yan lang pala ang kakainin niya. Hindi, hindi manghang.
May, wala na, may kuryente pa doon?
Chicken, ganda. Chicken.
May kuryente pa?
Wala na lahat sa baba.
Hala. Yung doon sa taas doon, dahil mainit yun.
Pinatay na ng Meralco yan.
Di sila mismo patay sila mo, no? Di pwede yung nailab nila yun kasi pag makuryente yung mga tao doon.
Sila mismo nagpatay nun?
Kelo!
Hmm, patayin na may-ari yun.
Yung mga may-ari kung saan tayo nakalito. No.
Hmm. Kargo nila yun.
No, no, Prince! Halika na dito, tingnan mo ginawa ni ate. Wow, ganda. Gusto ka na dito, wala ka dito. Sit down.
Pag may nagbigay ng pagkain mamaya, carbo.
Sit down. Sit down. Sit down na.
Kargo. Yung uh, tote, ano,
Ah,
kasi alam ko maraming bahay ano.
Kel!
May